Inalmahan ng CEO at social media personality na si Rosmar Tan Pamulaklakin ang ilang komento ng mga netizens patungkol sa di tamang pagbabayad umano niya ng tax at ang ideyang hahabulin siya ng BIR dahil dito. Matatandaan nang nakapanayam si Rosmar ni Toni Gonzaga sa kanyang YouTube channel na Toni Talks. Nabanggit dito ang kinikita ni Rosmar kada isang araw. Naitanong sa kanya kung totoo ba ang nabalitaan ni Toni na 5 milyong piso bawat araw ang kanyang kinikita sa kanyang negosyo. Saad ni Rosmar ay sa mahinang araw yung 5 million dahil umabot raw sa 13 million pesos bawat araw ang kanyang kinita noong panahong napakalakas ng kanilang negosyo. Ngunit nilinaw ni Rosmar na kasama na doon ang kapital. Sa artikulo na inilathala ng Bilyonaryo mula sa isang pahayagan, nakasaad na ilang influencers raw ang tututukan ng BIR sa tamang pagbabayad ng buwis. Mahalaga ang buwis alinsunod sa batas dahil dito kinukuha ang pondo ng bansa para sa mga proyekto. Pinabulaanan ni Rosmar ang haka-hakang lumalabas na habulin siya ng BIR dahil sa pahayag na kanyang nabitawan. Aniya ay huwag magpakalat ng fake news, hindi siya natatakot sa ahensya dahil sa ginagabayan at tinuturuan siya ng BIR sa tamang pagbabayad ng buwis sa kanyang nabanggit sa panayam. Ibinida rin niya na simula noong nakaraang taon ay naging BIR ambassadress siya. Kaya wala dapat ikatakot basta ay nagko-comply ka sa ahensya. Maging ang kanilang natanggap na pera noon sa kanilang kasal ay binayaran din niya raw ang donor's tax. Ang kanila naman sasakyang ipiniflex ay lahat na bayaran ang kanampatang tax na kailangan bayaran. Pagbabahagi ni Rosmar, huwag magpakalat ng fake news. Di naman nakakatakot ang BIR kasi maayos na ang sistema nila ngayon. Gagabayan at tuturuan ka pa nila sa tamang pagbabayad ng buwis. #TapWithholdingAgent. Ultimo yung sinabit sa kasal namin na 1 million nila papa at mama, binayaran ko ang donor's tax noon. May ganun pala. Kaya nung binigyan nila papa ng 5 million kapatid ko at nagbigay ako 1 million sa kapatid ko nung kasal. Dahil alam ko na may donor's tax pala, edi nagbabayad na ako, nasa 360,000 ata yun kasi 6%. Ultimo na mga flex kong sasakyan at mga property, bayad lahat ang tax niyan. Ano ako syunga? For the flex ng mga naipundar tapos di bayad. Common sense, mga people of the universe. Sa totoo lang, maraming CEO ang nagulat kung magkano ang din-declare ko at binabayarang tax sa BIR. Kahit baguhan lang ako sa industry. Sabi pa nga nila dapat ganto ganyan gawin. Kasi kahit ako nagulat sa tax na binayaran ko simula nung nag-start ang Rosmar brand. Naisip ko naman kasi na ang binabayad kong buwis ay nakakatulong sa gobyerno, sa Pilipinas at lalo na sa mga taong nangangailangan.
Kaya bakit di ako magko-comply? Sarap kayang makatulong. Basta ang masasabi ko lang, ibang-iba na ang BIR ngayon.